Bring that ass back like a boom, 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 boom.
So hey, good morning mga idol. Day 2 natin dito sa may North Loop natin. Ayan oh. Paangat tayo ngayon ng Sagada. Grabe, napakaangas ng daan dito. Angas pa ng background ko.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me.
So yun, stop over muna kami mga idol. Kasi may kaibigan kaming nakita dito. <laughs> Pero anong lugar to?
Northern Blossom.
Northern Blossom? Ah! So ayun mga idol, nasa Northern Blossom kami ngayon.
All in one. All in one.
So ayun, nagkita kami. Oh.
Ayun,
<laughs> Naka-video yan. Ariko. Oh, magkaway-kaway na kayo sa vlog. Oh. Northern Blossom naman kami ngayon. Stop over muna mga idol kasi ano nga yung titingnan natin dito, mga flowers, no? Mga magagandang bulaklak. Stop over muna tayo dito.
Dito po, mama.
Para sa
Ma'am, dito po yung registration.
Mga magagandang bulaklak.
Isa-isa po.
Pero naliligaw ka na naman, pre. Stock up ka na naman. Oh, one.
Ay, saglit lang.
One. Isa pa, one, two. Okay, tara.
So, andito na tayo sa entrance.
Magmula doon pa akin, puro paakyat naman po sa exit. Doon yung mag-claim yung kape at tinapay after the tour. Yung nandyan sa ticket nyo. Kasi yung entrance stub kukunin ko ay mamaya, no? So yung kape, pwede naman kayo mag-ulit, pero yung tinapay one time lang. Regarding naman po sa mga bulaklak, pwede naman pong hawakan, amuyan, picturean, pumasok sa gitna-gitna para makakuha ng good angles. Ingatan lang naman na hindi maapakan, mapitas o di kaya maputol. Wala kayong time limit sa farm, nasa inyo ang oras nyo. Kaya only time, only lakad kayo dahil 2.5 hectares wide po yung ikutin ninyo.
Huwag magmadali kasi nakakapagod naman. Saka ingat lang sa nilalakaran nyo, may ibang portion na may putik gawa niyan. Katulad niyan, nag-flood kami kahapon, umulan ng malakas.
Sino si Vice
So yun lang po, maraming salamat. May mga kasama naman kami dyan. Nakaantabay lang, nakachuli ko ng red. Sa kanila kayo pwede magtanong, magpa-assist, pwede rin makisuyong magpa-picture. Okay?
Okay.
Magaling po ang mga yan sa Angelo. So yun lang po, maraming salamat. Enjoy your tour. Thank you po. Naabutan niyo orientation?
Yes po.
Apo.
Naabutan niyo ha? Kayo naman sa likod, naabutan niyo orientation?
Hindi po.
Isa, mga naman sir.
O, Jason, na-orient mo ba sila? Yung hindi na-orient dito po. Na-orient ka? Kayo naman, ma'am. O, tingnan mo, hindi mo alam yung kape.
Unang destinasyon dito.
Orientation. Dito po tayo. I-orient mo nga dyan yan, Jason. Ito yung pinaka-entrance.
Papasok na kami sa realidad. Ito na nga ba yung sinasabi ko ba? Yung kaibigan ko? Panis! Baka si Girls yan. Ay, si Jay na pala yan. Kuya Jay! <laughs> Grabe, napakaangas naman dito, idol.
Ito ang maganda.
Iba't ibang dragon seed. Dragon seed ba to? Dragon food? Grabe.
May nagbayatan. Yeah?
24 hectares. Napaka-solid.
Pango, ikaw na.
<laughs> Next. Next palapag na tayo. Grabe. Oh, baka gino-joke ko kayo. Hindi yan. First palapag, second. Ay, ito na yung mga flowers pala yun kanina. Grabe ka, Nagar.
Oh? Kada palapag may hihintuan ka talaga. Tas iba yung grabe. Next palapag ulit tayo. Grabe. 250 hectares? Ilang hektarya nga to? 2.5. May umutot gar. Naamoy ko. Grabe. 1, 2, 3. Pangatlong palapag na tayo mga gar. Nako, nakita. Nakita. <laughs> Isasabit ko to sa ano? Sa <laughs> municipality. <laughs> Ang dakila naming taga-picture ay taga-pitik. Pitik mo, gar. <laughs> Angas dito. Double point view. Grabe na yan. Triple pa kung sakali. Pang-apat na nalalapag.
Yung nakatayo sa tayo, di ba?
Pang-apat na nakalapag. Ah, may mga pangalan pala siya. Hindi ko napansin. Ayun. Yung isa kasi wala kanina eh. Ay no, wala dun oh. So ito, may pangalan to ay no. Caribbean Roses. Para siyang ano,
Dito, tayo ka dito.
pagsubok.
Di na, para kasama yung pangalan. Doon na sa uli.
Parang pagsubok.
Paglagpas ng ano.
Last cut ko na to. Doon na yung susunod natin. Masyado nang malaki. Ito, maganda dito. Dito ko kayo pupunta mamaya. Ayan. Abot tayo doon eh. Picture taking na lang tayo dito sa may ano, area niya. Napakaganda talaga dito. Ganda ng ambience, parang nakakabuhay. Kahit di mo kasama yung pag-ibig mo.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up.
So yun, naki-CR tayo dito kasi nawiwiwi ako. Tapos paglabas mo, ganito bubungad sa'yo. Papakita ko sa'yo yung bubungad. Tingnan mo naman.
Grabe na yan. Iba't ibang uri ng dragon fruit. <laughs> Joke lang, di ko alam. Dito kami kasi kasama yan sa ano. Ayan. Public CR talaga siya. Dito na tayo sa last point view natin. Para kang nasa ano, nakalimutan ko kasi yung ano, yung lugar na yun, tingnan mo. Di ka tatamaring bumiyahe mga idol. Ayoko mag-asar. Ayoko mang-asar kay Gar. <laughs> Gar, duty ka pa din? Nasa gitna na kami ng Luzon, Gar. Hindi, joke lang. Hindi na ako mga-asar. Tingnan mo. Pagsunod na gala ko, putik, doktor ka na. Sasama kita dito. Siyempre, hindi tayo magkokotse. Motor lang tayo. Pakalamig, Gar. Ay, <laughs> pakalamig, Gar. Dito na tayo sa pinakadulo niya. Sa pinakamagandang point view. Eh. Sana all. Saan na sila? Tagal naman. Ayun oh. So, andito na kami sa point view.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours.
So, yun, nandito na tayo sa Sagada mga idol. Walang zoom. Walang zoom.
Wala silang arko eh. Pero Sagada yan. Ayun oh. Naghahanap kami ng makakainan pero parang masusungit ata yung tao dito. Oh. Tumingin kayo dyan. So ayun. Update lang ng konti yun kasi uulan na naman eh. Grabe ang lahat ng nakapunta dito sa Sagada. Solid ang daan. Alam nila yan. Wala akong video pero try ko kumuha ng video dun sa mga video nila ano, ate. So in stop over muna para mag-lunch.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and done.